Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos ang buong suporta ng gobyerno sa Armed Forces of the Philippines sa ikawalamput siyam na anibersaryo nito. Pinatutukan din ng Pangulo ang cybersecurity at disinformation operations na banta raw sa demokrasya. Nakatutok si Chino Gaston.
Buo ang suporta ng gobyerno sa A F P sa gitna ng mga hamon sa soberanya at mga makabagong banta laban sa seguridad. Ito ang pangako ng Pangulong Ferdinand Marcos sa kasundaluhan sa kanyang talumpati sa ikawalumpu't siyam na anibersaryo ng A F P, kung saan idinisplay ang mga bagong military equipment gaya ng mga tangke at helicopter na bahagi ng A F P Modernization Program.
The geopolitical developments and tensions continue to test our sovereignty and our resolve. The surge in cybersecurity threats, if unchallenged and unaddressed, will challenge our national security.
Sa Command Conference sa A F P, pinatututukan ng Pangulo ang cybersecurity, pati na ang disinformation operations na itinuturing niyang banta sa demokrasya. Ang pagtugon sa mga hamon sa West Philippine Sea at E E Z ng bansa, pati na ang banta ng cyber warfare, kasama sa ipinresentang campaign plan ng A F P sa Pangulo.
Yung tawag po natin dun sa campaign plan natin is Tatag Kapuluan, uh, which encom- encompasses uh, all the operations that we need to do to protect our people and secure the state, secure the land.
Sama na yung W P S, ano?
Kasama na yung W P S doon, kasama na yung uh, internal security operations pa rin.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.